Pumanaw na ang beteranong aktor na si Ronaldo Valdez nitong linggo ikalabimpito ng Desyembre, sa edad na pitumpu't anim. Kinumpirma ito ng Quezon City Police District, o Q C P D, nitong linggo ng tanghali, ayon sa ulat ng A B S C B N News. Hindi pa naman malinaw ang dahilan ng pagkamatay ng beteranong aktor. Si Ronaldo ang ama ng celebrities na sina Janno Gibbs at Melissa Gibbs. Umusbong ang karera ni Ronaldo sa show business noong mid nineteen sixties matapos siyang madiskubre ni Dolphy. Mula noon, naging parte na rin siya ng iba't ibang pelikula at T V series tulad ng pelikulang Seven Sundays noong twenty seventeen, at seryeng Los Bastardos noong twenty eighteen. Nakilala rin siya bilang unang Filipino colonel ng fast food chain na K F C. Huli siyang napanood sa telebisyon bilang Lolo Sir sa seryeng Too Good To Be True kasama sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla noong twenty twenty-two.